Good morning, guys. For today video, magke-cable pulling kami. Ayan o. Ayan. Instrument cable ito, guys. Yan, hindi pa tapos. Magbabatak pa kami. Ayan. Marami ito, guys. Ayan. Ayan, guys. Oh, mahaba. Hindi ko pa narating yung kabilang dulo. Ayan. Itong nakabalagbag ito, guys. Yan. Negative cable yan. Negative cable po yun. Dito ka lang makakita. Sa Middle East may negative cable. Hindi, dalawa pa. 6 pair. 6 pair at saka kwan. 8 pair. Oh. 2 pair, ito ba yun? Oh. Hanggang dito, guys, sa control room. Yan, dyan sa ilalim. Kita niyo yung mga conduit. Pasok dyan. Doon sa loob yung mga control. Ito yung control room. Yan. Dami ng kable dyan. Yan. Hila ng maliit, 2 pair. Para sa hand switch. Oh, para dito isulod.
Hindi na yan isama dyan.
Di diri ni mo ni tres diri.
Dito na, ang train. Dito oh. Sa inano ni Tulit.
Oh, layo ani oy.
Ah.
Cut.
Mabikat ah. Hand switch. Ah, patay tayo, mali.
16 AWG ni 16.
Ha? 16 yun. Dapat 18.
18. 16. 16. Mal mistake di 16.
16 eh.
16 oh.
16 oh.
SGB, 16.
Hand switch mo, hand switch is one, SJB.
SJB 16 18. 18 home run.
Ah, huwag na putulin yan.
18. और 2 pair 18 AWG किधर है?